Ano po masabi niyo na peaceful po yung rally ngayon? Wala pong anong kaguluhan.
Ah, siyempre, hindi pa tapos lahat yan, ha? Ah, alas dos pa lang. Hintayin natin yung ah, hanggang maghihintay tayo hanggang alas sa isang umaga dito.
Mm.
Hindi tayo titigil.
So, sir, ano masabi sa mga kapulisan na talagang uh, twenty-four oras na pero talagang sakripisyo yung ginagawa nila?
Talagang buwis-buhay sila dito eh.
Opo.
Pero yan talaga ang trabaho namin lahat. Ayoko naman na sila lang ang nagsasakripisyo. Dapat kasama ako dito eh.
Ano po masasabi niyo ta peaceful po ito at wala pong anumang kaguluhan nangyari at walang tension nangyari sa pagitan ng pulis at ng uh, mga nagkilos protesta?
Siyempre, masaya tayo kasi walang uh, nangyaring hindi kanais-nais. And uh, we are happy kasi naging successful yung security operation natin dito.
Mula po rito sa Recto San Sebastian, lungsod ng Maynila. Ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Police Chief Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Police News Network, alagad ng batas, tagapagtaguyod ng Balitang Pulis, sandigan ng mamamayan, patnubay ng katotohanan.